Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman si Ate Stella ninyo sa harap ng kamera para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel na Ate Stella ninyo. Guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon o pag-uusapan natin sa video na ito na may mga pagkakataon na nahihirapan ang ilang lalaki pagdating sa performance. Pero huwag mawalan ng pag-asa, may mga paraan para maging masaya ang inyong relasyon. Tatalakayin natin ang ilang simple pero mabisang tips para mapaligaya ang iyong partner kahit may erectile challenges tayong no, na karamdaman. So, ano nga ba ang mga uh, paraan o mga simpleng tips na ating matutunan sa videong ito? Number one, unawain ang sarili at partner. Mahalaga ang bukas na komunikasyon. Ipaalam mo sa iyong partner ang pinagdadaanan mo. Karamihan sa mga babae, mas naintindihan nila kapag open ang lalaki sa kanyang nararamdaman. So, ang ibig sabihin, kapag meron po tayong karamdaman tungkol sa ating katawan o saan mang parte ng katawan, ay kailangan po tayong maging open sa ating uh, partner para mapag-usapan. So, yan po ang number one. Kailangan natin unawain ang sarili at partner. At ang pangalawa naman, hindi lahat ng intimacy ay tungkol sa isang bahagi lang ng katawan. Napakaraming paraan para mapaligaya ang babae tulad ng paghalik, pagyakap at mga simpleng haplos. Tandaan, ang touch ay napakalaking bahagi ng intimacy. So ang ibig sabihin guys, hindi lang naman ang doon, tungkol doon, alam nyo na yon, kundi ang mga simpleng uh, pagyakap, no? Paghalik, isa po yang nakakatouch sa mga kababaihan. Mas malakas pa ang tinatawag na emotional connection kapag yan po ang uh, pinapakita natin o pinapadama natin sa ating partner. Yan po yung number two. At ang number three naman, pagbibigay ng atensyon sa kanya. Mas nagiging masaya ang partner kapag nakatuon ang atensyon mo sa kanya. Tanungin mo kung ano ang nagpapasaya sa kanya at gawin mong priority ang kanyang kagustuhan. So, alam mo na ang ibig sabihin, no? Na kahit pa hindi maganda ang uh, iyong performance, ngunit pinaprioritize mo naman ang kanyang mga kagustuhan, So, posibleng hindi niya na yan bibigyan ng kung anumang uh, anong tawag dito, kahit paman hindi maganda ang dating ng iyong pakikipag-ano sa kanya, ang ibig sabihin. So, yan po yung number three. At ang number four naman, emotional intimacy naman ito. Higit sa lahat, ang emotional connection ang pinakamahalaga. Kapag mas malapit kayo emotionally, mas nagiging magaan ang pakiramdam at masaya ang inyong pagsasama. So ano nga ba ito guys, no? Emotional intimacy na ibig sabihin. Higit sa lahat po ito, yung tinatawag na emotional connection. Ito po ang pinakamahalaga kapag pareho kayong merong emotional connection sa isa't isa. Kahit hindi ko na ipaliwanag, matandaan niyo po nung bago po kayong kinasal o magkasintahan pa kayo, grabe yung connection na tinatawag, yung emotional connection. Kaso nga lang, habang uh, nagkakaroon na ng ano, ng iba't ibang mga problema, lalo sa mag-asawa, minsan nagkakuro, nagkakaanuhan sila, yung minsan humihiwalay yung tinatawag na ano, emotional connection, yung emotion, no, na tinatawag. Minsan hiwa, hiwa, ano, nagkakaroon ng problema na dahil sa mga iba't ibang mga problema. So kaya ito po ay napakahalaga po ang tinatawag na emotional connection, dahil kapag wala po itong emotional connection sa babae at lalaki na nagmamahalan, ay hindi po ito uh, magkakaroon ng magandang samahan. So yan po guys, at uh, paalala, hindi hadlang ang erectile challenges para maging masaya at maligaya ang isang relasyon. Ang mahalaga ay ang pagmamahalan, respeto at pag-aalaga sa isa't isa. So tandaan po natin guys na hindi po mahalaga sa mga kababaihan kung meron ka mang problema doon kay Manoy, ang ibig sabihin, no? So yan po guys, sana nagustuhan nyo na naman ang isa kong vlog ngayong araw na ito. At uh, hanggang sa muli, ang inyong lingkod, si Ate Estela ninyo. Bye-bye!